Yo, what's up mga kanukis? Isang magandang magandang araw na naman sa ating lahat. Welcome back to our backyard. So ngayong araw, i-update ko kayo sa ating mga alagang uh, Japanese Bantam at saka Serama kung ilan na ba yung mga itlog nila. At i-explain ko din sa inyo mga kanukis kung ano ba kahalaga yung pag-i-inbreeding natin sa ating mga alagang manok para ma-keep natin yung line na gusto natin. So ano, handa ka na sa video natin ngayong araw? So in three, two, one, let's go!
What?
So mga kanukis, sa mga four days ata ako hindi nakapag-vlog kasi uh, lumabas na yung baby namin. So nanganak na si uh, wifey ko. So ito yung picture ng baby namin. Ayan, si Baby Amara. So lumabas sa January sixteen at nabisi ako mga kanukis kasi nag-labor pa siya. So kailangan naming uh, mag-focus muna sa kanya before dito sa ating backyard. So iniwan ko yung cousin ko at saka lola ko dito para makapagbantay sa ating backyard. So ngayong araw mga kanukis, i-update ko na kayo kung ano, ilan na ba yung mga itlog nila at ano ba ang nangyayari dito sa ating backyard. Kasi maraming nangyari dito mga kanukis habang uh, nabibisi tayo sa pag uh, panganganak ng ating ng aking misis. So tara mga kanukis, pasok tayo sa ating breeding pen. I-update ko kayo kung ilan na ba yung mga itlog nila. Let's go! So ayan si Chabolito mga kanukis. Siya na lang mag-isa dito sa breeding pen. Kasi yung isang hen natin, nabenta natin last week. So, nandyan sa gilid, papakita ko yung picture niya kung saan natin siya nabenta. At ito na yung dalawang hen natin mga kanukis. Ayan. Ayan. So may two, four, six, eight, eight eggs. eight eggs at saka naglilimlim na din yan mga kanukis. Diba ang bilis? Yan. At saka dito sa kabila. So, eight eggs din ito mga kanukis. Yan. So, next week ito, i-egg canning natin yan. Mga kanukis, nandito tayo sa breeding pen ng ating uh, Japs Bantam. So, ayan. So, may dalawang hen na tayo na uh, na nangi, nang lilimlim. So, yung isang hen natin na uh, Japanese Bantam, kasi may nag-post uh, sa group ng Bohol Bantam Breeders na uh, gusto niyang magka-hen na Bantam. So nakita natin mga kanukis. So nabenta natin yung hen natin uh, last February fourteen. So sa halagang five hundred pesos, nabenta natin yon through van delivery papuntang Jagna, Bohol. So iniwan ko tong dalawang hen na to.
At naglilimlim na sila. So may eight eggs, eight eggs. So may sixteen tayo na nililimliman mga kanukis. At saka for the next week, uh, maybe mga Tuesday, i-egg candling natin mga kanukis. So tuturuan ko kayo paano ba mag-egg candling sa ating mga itlog. Kasi yung mga itlog na walang laman, so pwede na natin yon i-dispose mga kanukis. At marami ding nagtatanong kasi uh, paano daw kapag naglimlim na yung hen, ano ang gagawin natin sa ating mga broodcock? So sasagutin ko yan ngayon mga kanukis. And so ayun na mga kanukis, um, naglimlim na yung dalawang hen natin. So ang naiwan dito is si Chabolito. So uh, let's clap clap naman kang Chabolito. He's doing a good job for this uh, breeding season. So congratulations, magiging ama ka na bro. So ayan, si Chabolito mga kanukis, kukunin muna natin siya dito sa ating breeding pen. So i-make sure muna natin kasi bago pa lang naglimlim yung isang hen. So i-make sure muna natin for two days na hindi siya bababa. Para sure na tayo na naglilimlim na talaga. Kasi may ibang hen na naglilimlim tapos bumababa pa kasi may itlog pa na natitira sa kanilang katawan. So ngayon, dito na muna si Chabolito. At pagkatapos ng two days, maybe Sunday, so hihiwalay na natin siya, ilalagay na natin siya sa labas, uh, tatalian natin siya, at saka uh, ilalagay natin sa kulungan para makondisyon naman siya. Painumin natin siya ng uh, B fifty at i-inject natin siya ng Belamyl para uh, bumalik siya sa kanyang kondisyon. Ayan si Chabolito mga kanukis. So congratulations Chabolito. So meron na tayong eighteen eggs sa ating uh, Japanese Bantam for this breeding season at iintayin na lang natin yan for itong isa is maghihintay na lang tayo ng uh, ten days at saka itong isa, so may twenty-one days pa tayo na iintayin. So yan yung update sa ating uh, Japanese Bantam mga kanukis. At pasok muna tayo doon sa ating Serama uh, breeding pen. So tara mga kanukis, i-update ko kayo sa ating mga uh, Serama kasi nangingitlog na din yung isa. At kaso gusto ko sana siyang uh, pangalanan na um, Ivana, kaso ayaw pumayag ng misis ko. So si Hen na lang muna yung pangalan niya, si Chuber at saka si Hen. So silang dalawa na lang dito sa ating breeding pen kasi naglilimlim na yung uh, dark gray natin na hen. At nasa mga ten days na lang din yun kasi sabay sila ng ating Japanese Bantam na naglimlim. So ten days na lang din yun ang paghihintay natin. At itong isa, titingnan natin kung ilan na yung itlog niya. So tara, pasok!
So ayan na sila mga kanukis. So ito yung uh, ginagamit ko na painuman. Uh, may egg one thousand yan mga kanukis. Kaya medyo dilaw yung itlog. Yan, ayan yung kinakain nila, pellets. So gustong gusto nila yung may mais. Ayan si Chuber. Itong isang uh, Serama natin. Yan. Naglilimlim na siya. At yung itlog ni Chuber, ayan, may three eggs na siya. So tingnan nyo mga kanukis, ang liit talaga ng egg ng Serama. So maghihintay pa tayo kung ilan ba yung egg na maproproduce nilang dalawa. So far, three eggs na muna sila. Ayan yung mga produce ni Chuber mga kanukis. Uh, so far mga kanukis, yun yung update kina Chuber. So may eight eggs tayo na isa dito sa ating isang hen, at dito sa uh, isang hen natin na si Light Gray is meron na tayong um, three eggs. So kung napapansin nyo, medyo matagal dumami yung itlog ng isang hen na to. At na unahan pa siya ng isang Japanese Bantam natin na bago nating nilagay. So huwag kayong ma-discourage mga kanukis kapag may hen kayo na uh, pa-skip ng skip ng pangingitlog. Kasi ito, every other day siya nangingitlog. So, uh, example, nangitlog siya ngayon. So bukas hindi na naman siya mangingitlog. At next time, hindi na mangingitlog na naman siya. So may one day siya nag-skip ng pangingitlog. So okay lang yun mga kanukis kasi napakaliit ng katawan ng uh, Serama. So hindi masyadong uh, mabilis makapag-produce ng folic acid yung kanyang katawan at calcium para makadevelop ng eggshell. So normal lang yun mga kanukis sa ganitong size ng bantam. At may nakikita nga ako na may uh, friend ako dati na nag-aalaga siya ng mga ibon tulad ng mga lovebird. Yung mga lovebird hindi naman uh, everyday talaga nangingitlog. Mag-skip din sila kasi maliit yung katawan nila at hindi sila masyadong nakapag-produce ng folic acid at saka calcium, kaya matagal mabuo yung itlog sa kanilang katawan. So huwag kayong madismaya kapag may bantam kayo na ganyan. So ang ginagawa ko, tulad ng sinabi ko kanina, so pinapainom ko lang sila ng folic acid. So itong mga painuman natin mga kanukis, mga D I Y lang yan na uh, nakuha ko sa basura ng mga uh, Coca-Cola at saka Sprite na one point five uh, liters. Yun ang ginawa ko para meron silang painuman. So uh, effective ito sa mga bantam at saka sa mga sisiw. Sa mga Serama natin na maliliit, okay lang to. Pero sa mga basila natin at shamo, hindi pwede sa kanila kasi hindi sila masyadong nakakainom kasi maliit yung uh, space para sa inuman ng tubig. At i-update ko din kayo sa mga sisiw natin ngayon mga kanukis na pwede na ibenta. So tara, labas tayo. Punta tayo sa ating brooder. Let's go! So ito na yung mga uh, two months old natin na mga Japanese Bantam mga kanukis. Naalala nyo yun si Puti, yung sinauli natin na, na hen. Uh, ito na yung mga uh, anak niya, ayan. So nasa two months old na sila mga kanukis. Ayan o. Oh. Ang cute na. So ito yung resulta ng last breeding natin. So ang tatay pala nito is si Chabolito. Ayan. So ang cute-cute na mga kanukis. Dinan, kunin ko yung isa. So ito yung ito yung babae mga kanukis. Ayan. So ito na sila. Ito yung two months old natin. So kumikita ako dito sa pagbibenta ng ganito. Sa ganito kalaki, so pwede natin itong ibenta ng five hundred per pair. Ayan. five hundred per pair itong dalawa. At meron pang isa. So nakita nyo ba yun mga kanukis? Ito yung male at saka female. So ayan na yung uh, Japs Bantam natin mga kanukis na two months old. Ayan. At yan yung mga pangbenta natin sa ating mga two months old na mga pwede nang ibenta mga kanukis.
So yun yung update for next
So kumikita ako dito sa ating backyard uh, sa mga sisiw at saka sa mga uh, ready to lay na din. Ano ba yung ready to lay? Yung mga malalaki na. Pero hindi ako nagbibenta ng mga sisiw ng tulad nito. Uh, yung naalala niyo yung uh, week old natin. So yung mga ganitong sisiw, hindi pa ako nagbebenta ng ganito. Ayan. Ito, tingnan nyo. May mga white na naman tayo dito. Teka lang mga kanukis ha. Napaka-ilap. So, sa ganito kalaki, hindi ko pa binibenta mga kanukis kasi uh, baka mamatayan tayo sa ating mga buyer. At kapag may buyer tayo na ganito pa kalaki yung mga sisiw, naaawa ko kasi pag binibenta ko ito, pwede pa itong mamatay. At napaka-sensitive pa sa temperatura ng kanilang katawan. So yung mga two months old natin, pwede na yun kasi may balahibo na sila sa pakpak.
So kinukonsider ko din yun mga kanokis. Ayaw ko kasing ma, um, walang warranty kasi kapag uh, livestock yung binibenta mo, kasi may nagsasabi iba na uy namatay, palitan mo. So sayang naman. So napakahirap mag-breed ng bantam tapos ganun. So binibenta ko yung talagang sure na ako na mabubuhay mga kanokis. So yan yung method ko dito sa ating backyard sa pagbebenta. So itong pag-YouTube, um, bali hindi talaga ito priority ko na magkapera dito. So nag-YouTube ako para makashare ako kung ano ba yung dito sa ating backyard, kasi dati pag simula ko sa pagbablog, dati native chicken yung binibenta ko. Pero marami nang nagbablog tungkol doon kasi sa pandemic, maraming nagka-time na magkaroon ng free range chicken area. Kaya so nakita ko na wala pang masyado nag-aalaga ng bantam at meron naman akong bantam. So nag-shift tayo mga kanukis na mag-focus tayo dito sa bantam at sa mga oriental breeds, yung mga lalaking breed ng manok. So that's it muna for this uh, video mga kanukis. At next video natin, i-update ko kayo dun sa ating dalawa na sisiw na um, inaalagaan natin. Kasi next uh, vlog natin, mag uh, tuturo ako, i-share ko sa inyo ang about sa inbreeding. So nandito na sila mga kanukis. So ayan. So napakalaki na nila. So three months old na sila mahigit. So magpo four months old na. So pulet na sila mga kanukis. Teka muna, i-zoom in ko sila. Pakita ko sa inyo mga kanukis. So, ayan na sila mga kanukis. Yung dalawang uh, female natin. Ayan, namumula na yung mukha. Oh. Healthy na healthy. So ito yung hen na isa. So yan. So itong dalawa mga kanukis, naka-reserve na yan sila for next breeding. At saka i-share ko yon sa inyo sa sunod natin na vlog kung ano ba ang kagandahan ng pag-i-inbreeding. Kasi yung tatay nila is si Chabolito at in, uh, iba naman yung nanay. So bago tayo matapos sa ating uh, video ngayong umaga mga kanukis, ayan, naglalaro na yung mga two months old natin, no? So imagine niyo mga kanukis, may mga two months old tayo na twenty plus sa next month. So naka-preserve na yun mga kanukis para i-dispose natin for June. So ngayong araw, before tayo matapos sa ating video, magsha-shoutout muna ako sa ating mga kanukis kasi matagal din ako na hindi nakapag-video at hindi nakapag-shoutout. So shoutout kay Sir Cedric Rakuma, Miguel Andre Ginto, uh, Yoben Ape, um, V J Dakanay, shoutout sa iyo, Ralph Lawrence Loreto, Chan Y T Games, and Kinabuhing Bulanon, shoutout. Marlon Hermoso, shoutout sa iyo. Miguel Andre Ginto, shoutout.
Uh, Yusri Kaslangan, shout out sa iyo. Marigold Ipulan, shout out. Junri Turinueva, shout out. Geraldine Napoleon, shout out sa iyo. Sir Dave Kailing uh, from Bohol also, shout out sa iyo, sir. Thank you for sharing your shamo. And Alan J. Belen, shout out sa inyo. So mga kanokis, yun lang muna yung update dito sa ating backyard ngayong araw. And hope na enjoy nyo yung pagtutour ko sa inyo. At may mga pambenta na din kayo, tayo mga kanokis. At ipopost ko din yun sa ating uh, Facebook page kung kailan ko sila i-release. So may magkakagusto kaya sa kanila. So that's it mga kanokis. This is your native Kanoki saying, an educated farmer is a successful farmer. Mahalin mong mabuti yung mga alagang manok. Alagaan nyo sila kasi mamahalin din nila kayo pabalik. Happy farming everyone. Have a blessed day ahead. Peace. Love. Signing out for today. Bye-bye.
What?